Favorite day ko ang Christmas. Kasi nandito na si Daddy! Lagi siyang may uwing bagong toy. Tapos, after Christmas, kailangan na naman niyang umalis. Ang Pasko ko, masaya! Na malungkot din.
Naman si Daddy eh.
Pero gustong-gusto ko pa rin ang Christmas.
Ella! Andiyan na siya!
Daddy!
Oh, ma.
Namiss kita, Daddy! Ang dami niyo pang dala!
Ella, yung gift mo.
Anak, antayin mo na lang yung gift mo. Pero ngayon, alis muna tayo. Di ba pag nandito si Daddy, pumupunta tayo sa paborito natin?
Yay! Jollibee na tayo!
Anak,
Yes, Daddy?
pasensya na mukhang wala akong gift ngayon. Nagka-problema sa work si Daddy. Baka dito na muna ako.
Hindi ka na po aalis? Promise? Okay lang po yan, Daddy. Mas happy naman po ako pag lagi po kitang kasama. Ikaw ang best Christmas gift ko po ever.
I love you, anak.